Isiniwalat po ni Mr. Morales ang ibang impormasyon na hindi natin narinig sa pagdinig sa Senado. Lalo na po yung mga offers sa kanya para sa pag-atras at pag hindi niya sana pagharap sa Senado. Ano-ano ito, mga kababayan po natin? Ito po at ating panoorin ang naging exclusive interview ni Maharlika sa kanya.
5% na nakita ng taong bayan na hindi AI at totoo talaga at inamin mismo nung dalawang nag-uusap doon sa video na yon na yes sila yon. Pero gustong ilayo, particularly si Jinggoy, gusto niyang ilayo yung usapan, wala nga siyang follow-up doon. So nung naipakita mo na ang CCTV na yon, sa tingin mo ano yung napatunayan mo doon?
Alam nyo, unang talagang napatunayan ko, no, talagang gumana, no, yung ano, no, yung impluwensya ng Malacanang. Kasi yung pag ano, no, pag-retract nitong si ano, no, nitong si Picoy, no, sa pagsasabi na gawa-gawa lang yan ay hindi talaga kapani-paniwala. Kung makikita nyo, napaka spontaneous ng kanyang ano, no, ng kanyang pakikipag-usap. At higit pa ron, hindi lang yun ang naging pag-uusap nila ni Romy Enriquez.
Yes.
Yun po ang ating inaantay. So ibig sabihin, mga kababayan, yung ibibigay niya ngayon na kopya nitong full video sa Senado or sa committee ni Senator Bato, dito madidiscover ni Senator Bato na may mas matindi pa palang revelasyon doon na hindi na ipalabas, mga kababayan, sa Senado. Dahil pilit po ito hinaharang ni Senator Jinggoy Estrada at ngayon hinihingi ni Senator Bato, ay dito marireveal na inoperan pa pala siya ng visa papuntang Amerika kasama ang kanyang pamilya. At kung ano pa ang kanyang gustong hilingin, basta't umatras lamang ito. At dito po, mga kababayan po natin, gumana umano yung talagang impluwensya ng Malacanang. So alam natin na talagang may impluwensyahan po ang Senado sa Malacanang, lalong-lalo na po mga kaalyado niya ang nandyan. Pero nakakabilib ha, mga kababayan, dahil hindi nagpatinag po itong si Mr. Morales. At kung sinasabi nila na AI, hindi ito totoo, it's okay. Hayaan nila na magsalita itong si Mr. Morales.
Kasi yung nagiging pag-usap nila ni Romy Enriquez, nire-relay sa akin. At yung nga, nagkaroon ng ano, no, consistency dahil sa pagpa-follow up sa akin. Ano kuya, may desisyon ka na daw ba? Isipin mong maigi, ayaw kitang impluwensyahan. Kasi ito lang yung pinararating sa akin ni Picoy, narinig mo naman nung magkausap kami, at inaano niya na huwag ka na magsalita. At ito namang ano, no, itong binabanggit niyang pangalan, itong si Kumar at saka si Lam. Eh, ano naman, kung ano naman daw ang kailangan mo, ibibigay naman.
Naku po, matindi talaga itong mga revelasyon ni Mr. Morales at lam na lam na talaga kung sino ang nasa likod po nito. At lam na kung posibleng totoo talaga itong dokumento. At syempre, hindi man napatunayan dahil hindi natuloy ang operasyon, pero ang pagdududa ay hindi talaga mawawala. At lalo pa, eh, nasangkot pa itong si Kumar na naku po, napakarami palang kaso yan sa Pilipinas. Hindi nga natin alam bakit hanggang ngayon eh, hindi pa yan nadideport. So, isa lang ibig sabihin, talaga malakas ang kapit niyan. Naging president pa nitong Volunteers Against Crime, eh, siya naman pala <laughs> ang sindikato. Grabe naman yan.
Ito lang kasi damaging na, kumbaga, masyado ng ano, ang sabi nga nitong Tikoy, allegedly, sabi sa kanya, eh masyado raw nadadamage na yung reputasyon ng Pangulo dahil nga doon sa pagkumpirma mo dyan.
Nako, damage na talaga. Total, hindi naman kagagawa niyan, Mr. Morales eh. Kagawa nila yan, kasalanan nila, nagbibisyo sila eh.
Sa PDEA documents na yan. Eh sabi ko naman, eh hindi naman po pwede na ano, dahil nga nandyan na ako, ipit na ako. Sabi ko kasi ako at ako pa rin ang mabubuntunan nito. Hindi, kuya, isipin mo rin. Kasi kahit ano raw hingin mo, visa, o ano man. Eh sabi ko, loto.
Visa.
Oh, Visa, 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 US, oh.
Ano? US visa?
<laughs> Loto daw yung kanyang hinihingi. <laughs> Parang ganon lang kabilis, eh, no? Napapanalunin ka ng loto. <laughs>
Pwede raw akong paalisin. Pamilya, pamilya, lahat, sagot. Sabi ko nga, eh, madali yan. Eh. Sabi ko pa nga, mahirap sa abroad kasi nag-abroad na ako. Pareho naman siya, nag-abroad naman kami. Eh sabi ko, loto. Gusto ko loto. Oh, sige, paparating natin. At yan naman ang inaantay. Sabi ko, naman ang inaantay.
Yan Yan yung prior doon sa CCTV?
Hindi. After na nung, ano, nung May 1. After na nung May 1. After na nung ano kasi, nagpa-follow up na si Picoy sa kanya. Nakita niyo naman na talagang may ine-expect si Picoy na babalikan siya ni Romy dahil nakakausapin ako kasi hindi alam ni Picoy na nandun ako nung nag-uusap sila. Na nandun ako. Kaya nga yung follow-up ni Picoy sa kanya at yung follow-up naman din sa akin ni Kuya, eh consistent. Kaya yun yung sa pagkakatanda ko. Kaya nga kahit na nasa labas ako, na pagkakausap ko si Kuya, yun din. Pag tumatawag siya, "Kuya, ano na balita? Meron ka na bang ano?" Kasi malapit na ang May 7.
Sabi niya, malapit na May 7, ano ba ang decision mo? Sabi ko, kuya, sa totoo lang, eh, hindi ko pwedeng ano, nandito na ako eh, nakalabas na ako at eh, sinabi ko na yung totoo. So sabi nga niya, eh, ginagalang ko yung ano mo, opinion, talagang hindi na ba mababago? Sabi niya. Sabi ko, hindi na, yun na lang. So ganoon naman si kuya, ano, kami, nag-uusap kami, parang magkapatid kami na kung ano man yung desisyon, eh, ginagalang namin, respeto. Kaya lang, siyempre siya, tinitingnan din niya yung mga, ano no, yung mga, siyempre, hindi naman, ano no, in fairness naman si kuya, no? Siyempre, kahit na sino, no, may mga ano rin eh, na kahit papaano may alok na ganyan o kung maging ano ba, no, kung mag-materialize, di ba?
Oh.
Kahit papaano.
Yes.
Kasi kung mapapansin niyo doon sa video, merong nangangamoy director, di ba?
Oo, direktor, gano'n.
So, sa current position ni Kuya, hindi imposible na maging makamit niya yung directorial position kasi nag-acting director na siya sa PDEA dati.
Mm.
Naging acting director yan ng PDEA IAS nung araw, panahon ni, hindi nagkakamali, panahon ni General Santiago.
Mm. Mhm.
Kasi ano naman yan eh, law graduate yan eh. Kaya ano naman, ano.
Mhm.
Kaya yun naman, siyempre, tao lang si Kuya. Kahit ako, tao lang din eh. Offeran ba ako ng gano'n, kahit papaano, medyo magkakaroon ako ng ano, no?
Eh Totoo, kasi instinct.
Nandiyan kasi yung, oo eh, nandiyan yung ma-excite ka eh. Pero, pagka binalanse mo naman sitwasyon, pumasok sa yung pros and cons, ano ba yung magiging pros nito? Ano ba yung magiging cons? Di ba?
Yeah.
Yun din, ano, mananaig talaga sa'yo kung ano yung tama at ano yung mali. Magkakaroon ka ng choices eh.
Yes. Yes.
So, sa amin, ang ano namin, sabi ko sa kanya, kuya, eh, mahirap naman kung ano man, sabi ko gano'n, di tayo rin na mapapahamak niyan na ano. Oo nga, sa bagay, sabi niya.
Hmm.
Doon naman
So yan po at nakita po natin na talagang may paninindigan po itong si Mr. Morales, ano. So ang kanyang paglabas ay pinanindigan niya, marami ng offer sa kanya, kung ano-ano po, basta talagang umatras lang po siya dahil nasira na umanong reputasyon nitong si Bongbong Marcos. At ang kanyang kaibigan ay siyempre naghahanga din yon na sana kung pumayag lang itong si Mr. Morales, sana tapos na yung paboksing at wala na sanang pagdinig na ito. So ngayon mga kababayan po natin, nakakabilib din itong pagstand po ng kanyang kaibigan dahil hindi po ito nagbago ang pag-iisip. Actually, pwede niyang i-deny sa pagdinig sa Senado, pero inamin niya na talagang totoo po itong video ito. Yung si Picoy lang talaga yung gumawa ng gimmick at drama para mabago po at hindi talaga direct maturo itong si Lam at umano'y kanyang kaibigan na si Kumar. Pero ganun pa man ay hindi umobra po ang kanyang mga palusot doon kay Senator Bato dahil halatado po ang kanyang sinasabing kathang isip lang, ginawa niya lang iyon, kwentong barbero, para mapasakay niya umano itong si Mr. Morales at itong kaibigan po ni Mr. Morales na si Rome. So ganun pa yan po mga kababayan po natin, talagang nakakabilib at maraming Pilipino ang napahanga ni Mr. Morales dahil sa kanyang paninindigan. At least nalaman po natin na talagang may mga tao na handang magsakripisyo. Ano, mahirap ang kanyang ginawa, mga kababayan po natin. Handang magsakripisyo para lang lumabas ang katotohanan. Kaliwat kanan ang birada ng mga senador at ilang kongresista, pero hindi po siya umatras. Kahit si Jinggoy ay nakaharap niya, sinubukan pa siyang sindakin, takutin, pero hindi niya natinag, mga kababayan po natin. So,